Noong gabi ng August twenty-one, nineteen fifty-five, sa isang tahimik na bahay sa gilid ng Hopkinsville, Kentucky, naganap ang isa sa pinakatanyag na kwento ng pakikipagtagpo umano ng mga nilalang mula sa kalawakan. Ang pangyayaring ito na nakilala bilang Kelly-Hopkinsville Encounter ay naging isa sa mga pinakapinag-usapang kaso sa kasaysayan ng U F O phenomena. Ayon sa mga ulat, ang pamilya Sutton at kanilang mga kaibigan ay biglang nakarinig ng kakaibang ingay sa labas ng kanilang bahay bandang alas otso ng gabi. Nang silipin nila sa bintana, nakita raw nila ang maliliit na nilalang na may malalaking mata, mahabang braso at kumikislap na balat na tila gawa sa pilak. Dahil sa takot, agad silang kumuha ng mga baril at binaril ang mga nilalang. Ngunit ayon sa kanila, tila hindi tinatablan ng bala ang mga ito. Makalipas ang ilang oras ng matinding kaba at putukan, tumawag ang pamilya sa mga pulis. Pagdating ng mga otoridad, nakita nila ang mga butas ng bala at bakas ng kaguluhan. Ngunit walang anumang ebidensya ng mga nilalang. Gayunpaman, ang mga saksi ay tila sabay-sabay na takot at kumpiyansa sa kanilang nakita, kaya't naging mahirap para sa mga investigador na sabihing katang-isip lamang ito. Mula noon, ang Kelly-Hopkinsville Incident ay naging batayan ng maraming kwento tungkol sa Little Green Men sa pop culture. Maraming siyentipiko ang naniniwala na baka mga kwago o hayop sa kagubatan lamang ang kanilang mga nakita. Ngunit para sa mga saksi, ito ay tunay na karanasan na hindi maipaliwanag. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ang bumisita sa maliit na bahay sa Kentucky noong gabing iyon. Mga nilalang mula sa kalawakan o mga nilalang mula sa imahinasyon ng tao. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang Kelly-Hopkinsville Encounter ay patuloy na bumabalik sa isipan ng mga taong naniniwala na hindi tayo nag-iisa sa universe.